Agad nilinaw ng aktres na si Bela Padilla na walang katotohanan ang kumakalat na impormasyong ikinasal na sila ng kanyang Swiss-Italian boyfriend. Ang ginamit na larawan sa lumabas na post, ibinuking ni Bela na kuha lang sa isa niyang teleserye. Ang iba pang detalye tutukan sa Showbiz Report na ito.
Tinawag na fake news ng aktres na si Bela Padilla ang kumakalat na chismis tungkol sa kanya umanong pagpapakasal. Sa kanyang ex-account, kalakip ang link ng video na naglalaman ng maling impormasyon, nakiusap si Bela sa kanyang followers na i-report ang naturang YouTube channel na nagkakalat ng fake news. Sa thumbnail nito, makikita ang aktres at ang kanyang Swiss-Italian boyfriend na si Norman Bay. Habang sa title naman ng video na mayroon na ngayong mahigit seventy thousand views, nakasaad na ito raw ang naganap na intimate wedding ng magkasintahan sa Switzerland. Paglilinaw ni Bela, ang ginamit na larawan dito ay kuha lamang sa isang teleserye na kanyang pinagbidahan. Sa ipa ng aktres sa naunang post, not married at tigilan na daw ang kakakongratulate sa kanya. Sina Bela at Norman ay una nagkakilala sa Switzerland nang mag-film doon ng aktres taong twenty seventeen para sa romance movie na Meet Me in Saint Gallen, kung saan nakatambal nito ang aktor na si Carlo Aquino. Last February, pinagdiwang ng dalawa ang kanilang fourth anniversary bilang magkasintahan.
At sa aking pagbabalik, napuno ang online world ng hashtag Perfect Kong V Nation matapos ikasal ang power couple ng Team Payaman na sina Cong T V at Viy Cortez. Manatiling nakatutok dito lang sa M B C T V Network News, B R B.